Malakas ang hangin, oh. Lakas ng hangin. Ayan, oh, malakas yung hangin. Stress talaga ako. Grabe yung ulan, oh. Tingnan nyo yung sa may dingding. Meron siyang basa. Ay, Diyos ko. Pumapasok yung tubig sa loob. Ito na yung ating nilagang buko. Meron pang tatlong natira. Binuksan ko yung bintana para lumabas yung amoy. Dito, meron tayong, ayan, kanin na sinasaing. Dalawang takal yan para kay Rhea. Ano yung kapares ng prito namin? Nilagyan ko siya ng isang pritong isda. Ayan. Hinimay-himay ko. Tapos may natira kasi kami yung San Marino tuna. Yung maanghang siya. Dahil kagabi yung ulam namin yung beans na may giniling. Nagbukas ng San Marino yung anak ko na tuna. Tapos di niya naubos. Sayang kung itatapon natin. Kaya nilagyan ko ng gulay, ginisa ko dito. Masarap din naman. Tapos nilagyan ko siya ng kalabasa, oh. Tapos meron talong at saka yung malunggay. Masarap din ang lasa niya. Tapos yung ano niya, yung kalabasa, manamis-namis. Alam nyo ba, yung kalabasa sa palengke, mahal siya kumpara sa Save More. Kaya doon ako sa Save More bumili ng kalabasa. Magkikalabasa kasi kami dahil yung mga aso namin, di ba, inaano namin, yung nilalagaan ng kalabasa. Ayan, pakuluin lang natin yan, tapos luto na yan, di ba? Napakatipid ng ulam namin. Luto na ito kasi kumulo na. Ayan, luto na siya. Magsangag na tayo.
Dahil bagyo, masarap kumain ngayon. Kaya ito, nagchampurado kami para merienda namin. Yun ang gagawin natin, kain lang kasi maulan. Ito na, kain tayo. At di pa nakontento sa champurado, dito naman tayo sa ginataan na saging. Saging na hilaw ito. Saba na saging yung hilaw, ginataan. Tapos, nilagyan ko siya ng asin at saka asukal para balance yung timpla niya. Ipapares namin to sa kape kasi di ba pag malamig, masarap yung mainit. Kaya yung kape na gusto ko nito kapares yung bagong kulo. At syempre, wag nating kalilimutan si Lord na laging nagbibigay sa atin ng grasya para di tayo magutom. Laging may paraan para makabili tayo ng pangangailangan natin, ng pagkain natin. Kaya wag tayo makakalimot sa Kanya.
Yung ating kape at ito yung ating saging. Ayan. Kain.
Gandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, maglalaga ako ng kalabasa para sa aso. Tapos, maggagawa lang ako ng sinangag. Lalagyan ko siya ng ito, mixed vegetable. Tapos, magpiprito ako ng hotdog. Tsaka, lalagyan ko siyempre yung ating sinangag ng itlog. Ayan, tingnan natin yung ating kalabasa. Ayan o. Sobrang lambot na niya, kaya okay na to. Ayan, maglagay na tayo ng mantika. Ano basa? Hamuin ko muna to. Lagyan ko ng itlog yung sinangag ko. Naglagay ulit ako mantika. Ayan yung bawang natin. Lagay na natin.
Ayan, ilagay ko na yung ating kanin. Parang ang dami. Ayan. Haluin ko lang ng mabuti. Parang dinadurog yung iba. Ayan yung ating sinangag. Ito na natin yung ating itlog. Ito na yung ating sinangag. Luto na siya. Ito yung ating hapunan ngayon. At saka magpiprito ako ng hotdog at saka dilis daw. Dilis na ano yun, yung tuyo na dilis. Ayan yung mantika natin. Nakikita yung dahon ng mga sili. Ito na yung ating hotdog. Gusto nila yung medyo tostado na pagkaprito sa hotdog. Babawasan ko to ng mantika kasi magpiprito ako ng ano, dilis. Ayan, ganyan ang gusto nila. Okay na siguro to. Ano, binawasan ko ng mantika. Prito na tayo ng dilis.
Dahan-dahan lang yung apoy nito kasi baka masunog. Maganda nito kasi yung malutong eh. Pero kailangan halo ka ng halo para hindi siya masunog. Kasi maliliit lang to eh. Kaya madali siya masunog. Ayan, ito yung aming hapunan. Ayan, konting luto pa yan. Hindi yan maalat. Tama lang yung timpla niya. Meron dyan sa daanan papuntang palengke, nagtitinda sila ng mga tuyo. Galing Bicol. Kadalasan, bagong ano sila deliver pag Sabado o kaya Biyernes. Sari-sari yung ano nila na tuyo, tinda. Meron daing, at saka meron din mga saging, kamote, kamuting kahoy, gabi. Galing Bicol lahat yung tinda nila. Kasi taga Bicol sila. May nagdi-deliver sila na gal- kanila galing Bicol. Ayan, patayin natin ang apoy kasi mainit pa yung kawali. Kaya halo-haloin natin. Pinatay ko na yung apoy niya bago natin hanguin para hindi siya masunog. Hmm. Itong mga ganito yan, ma ano na yan, malutong na yan. Kumukulo-kulo pa.